Hello, hello, hello mga boss. So, papunta kami dito sa isang piggery farm ng buyer, buyer namin sa baboy. Dahil binibenta niya raw yung kanyang mga inahin. Yung iba is buntis na. So, check namin dito kung maganda ba yung quality ng kanyang mga inahin. At check na rin yung yung hinihingal ako <laughs> yung location ng kanyang piggery. So medyo malayo siya, kailangan mo pa siyang lakarin, mga sabi ng nag-guide sa amin parang two kilometers pa raw yung <laughs> nakalakarin. So andito kami ngayon sa gitna ng mga katubuan at ito yung view na makikita nyo, walang, walang bahay. Layo. So pag hindi kayo sanay maglakad, siguro masasabi nyo hindi nyo na pupuntahan to o hindi nyo na ipupursue yung paglalakad. So, so ito yung view. Buti na lang nakapagdala ako ng payong. Iniwan ako ng aking asawa. So, ah, so ito na yun yung piggery niya. Ayan, ang ganda na. Yan. Sobrang init. Okay na lang. So, andito na kami malapit sa kanyang piggery farm. So, check natin mga boss. Boss, oh. Akala ko, akala ko, yun, no, yun na. Hindi pa pala. <laughs> Kailangan pa pala bumaba dito sa bundok. So, ayan. Ganda ng view. Super ganda. Yun nga lang, malayo lang siya sa, sa kalsada. Kailangan mo siyang lakarin. Pwede naman makapasok yung sasakyan. Yun nga lang, mahirap na baka ma masira pa yung sasakyan. Pwede rin single. Kaso lang yung mga bato is nakaumbok talaga. Single na motor siguro pwedeng pumasok. So ito na yun guys. Ay, salamat. Malamig ang simoy ng hangin dito. Sobrang presko talaga pag andito ka sa bundok. At ito naman guys yung aming nilalakad. Naku, may tae pa ng kalabaw. <laughs> So medyo makitid yung daan. Ah, totoo nga naman na hindi pwede. Sabi nga ng may-ari ng, ano, ng piggery, sabi niya daw, ah, hindi makakapasok yung sasakyan. Tama nga naman. Kahit single na motor parang mahihirapan dito eh. Ayan, yung mga, ito yung mga bato na galing sa bundok. Ayan. Ayan guys. Ako, sobrang layo.
So kapag binenta ito sa amin, ah, ayoko to, ah, para sa akin hindi ko to bibilin kasi sobrang napakalayo sa kalsada. two kilometers away, lalakarin mo pa from kalsada. So imagine, mga kapag emergency, ma mahirapan ka, at of course kapag gabi sobrang dilim siguro dito kasi wala nga ditong kuryente. Ayun, may mga saging. Oh. Sus, naiwanan ako ng aking mga kasamahan. Si boss nauna na dun, oh. Kasama yung friend niya. Sinama namin. Dahil baka gusto niya raw ding bumili ng inahin kapag nakita niya. Yun na sila, pababa, no? <laughs> Ako andito pa sa taas, yung kasamahan ko andun na sa baba, oh. Yung nakapayong. <laughs> Natawa ako sa payong ng sa payong ng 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 kaibigan ng asawa ko kasi yung payong ginamit niya is yung payong namin sa sasakyan. <laughs> Flat siya na, na rectangle. Nakakatawa nga eh. Sabi ko sa kanya, oh, gamitin mo na yan. Or else, matitigang yung ulo mo dito sa init. Eh. Kailangan mo talagang magpayong. Buti na nga, na, naisipan kong magdala ng payong. Dahil pag hindi, naku po, mangingitim tayo. Magiging nigra tayo. Ayun na yung farm. Ayun, kita nyo yun, no? Yung naka, ang blue na scene. Yung, at, yung atip. So, yun na yun. Ha, medyo malaki siya. Pahaba pala yun. May, may bahay din pala dun, oh. Sabi niya, ibibenta niya raw kasi hindi siya, hindi niya nagustuhan yung nagbabantay ng kanyang piggery. Mahina daw yung ano eh. Mahina daw yung pagpapalaki ng mga baboy. So, hindi niya nang ibenta. Diyos ko, mahihirapan tayo pag bumili tayo ng baboy dito. Saan natin dito padadaanin? Oo nga naman, saan ba naman dadaan pag bibili ka ng baboy? Doon din sa dinaanan namin. Ako, sobrang layo, mapapagod yung baboy. Kasi hindi naman dito makaka... Hindi dito makakadaan yung tricycle eh. So, Diyos ko Lord, parang nasa langit. <laughs> Parang nasa langit na. Ayun yung asawa ko, tinitingnan niya ako. <laughs> Hawa, hindi mawawala yung message mo, boss. Andito lang ako, nagbablog. Kasi tumitingin-tingin ako dito sa mga halaman. Baka, baka may mga halamang prutas dito na makukuha tayo. May nakuha ko dun, kanina doon ng ano eh, black, ah, hindi naman yung blackberry, ewan ko, tawag doon. Ayan, ako. Buti na lang. At mahaba yung sinuot ko na damit. Pag nag-short ako, agoy.
Marami tayong sugat-sugat dito sa hala, sa mga damo. Yung iba kasi may ano eh, may tinik, makahiya, maraming makahiya dito. So, ayan. Hindi ko na binubudyuhan yung mukha ko mga boss kasi <laughs> ang dami ko ng pawis. Nako. Sobrang layo pala. Akala ko yung, yung bahay na kanina nakita na, na nakita ko, yun na, hindi pa pala. One kilometer pala ito. Plus one kilometer equals two kilometer. Ayun na, malapit na. Yun, maraming mangga. Nakikita ko maraming mangga. Sana makahingi tayo dyan. Ako, sobrang layo. Yun nga yung pinagtataka ko. Ay, may mushroom pa oh. Yun. Ayan.